Sir Jay, good morning. So, ito yung ano mo, yung window mo, Jonas Piece window, WiFi window. Tapos, yan po yung ano mo, full setup. Dito na side is internet, dito is mini PC, tapos dalawang LAN port, EP. Pwede ka magdagdag ng ano dyan, ng switch hub para mas maramihang ano, EP. So ito yung sinasabi ko sa inyo na yung mag blink. So ikaw, utukat na rin. So try natin, insert coin. Teka, insert coin. Okay. So ito yung ano mo, yung window mo. So pagka insert coin natin,
Welcome. Please insert coin. Thank you.
ayan. So nagbi-blink po siya. Okay. Tingnan natin. May 5 pesos ba? Ayan, 5 pesos. Tapos 10 pesos. Ayan. Okay. So yan yung ano sir, yung feature mo. So dalawang box to, Sir Jay. Hindi ko na lang tinanggal kasi i-ship din naman. So sayang din yung pagkabalot. So mga gustong mag-order, mag-PM lang po kayo sa aking FB, Ronilo Diayon. So simple na build na po yan. Okay. Thank you.